Okay, magandang araw sa inyo mga kabayan. Uh, andito na naman po ako ulit for another video. Uh, tungkol naman ito sa Japanese Language Proficiency Test. So doon po ito sa mga uh, pwedeng ex-trainee na, okay, ex-trainee na at uh, hindi nakapag-take ng exam nung nandun pa sila sa Japan. So pwede po yung mga nagpaplano po or gusto pong mag-qualify para sa S S W visa, isa po sa requirements na banggit ko dun sa unang, unang video ko kung napanood nyo tungkol sa S S W, kung ano yung dalawang pinaka-importanteng requirements nila, no? Bago po tayo mag-apply sa mga agencies. Yun po yung uh, ito, yung Japanese Language Proficiency Test at saka yun pong uh, skills test na sinasabi, Prometric, Prometric test po yun, no? Na gawa din po ng Japan. So naka-Japanese po yun. Kanya po kung bago kayo kumuha ng Prometric skills test, magte-take muna kayo ng uh, proficiency test, no? Para ma-measure niyo na yung sarili ninyo. Okay. Sa proficiency test, dalawa po yung, actually tatlo yung klase ng test na pwede niyong kunin na, na nire-recognize ng Japan Immigration. Yun po yung Japanese Language Proficiency Test. Naintindihan po ito ng mga ex-trainees. Okay, yung Japanese Language Proficiency Test. Pangalawa po yung J F T A two level. Okay? And ang pangatlo ay yung N A T test. So, ang ipapaliwanag ko lang po sa ngayon ay yung J F T Basic kasi acceptable po ito para po sa S S W visa na mag, mag, uh, mag-a-apply ng S S W visa, and ito po ay computer-based. So, pagka-take, take, pagka-take po nyo, computer po yung gagamitin, and then pagkatapos po nyo mag-exam, malalaman kaagad ang resulta. At uh, ang schedule po nito ay every two months, so parang six times a year. Kumpara po sa Japanese Language Proficiency Test na twice a year lang po yun, tapos pagka-take nyo ng isang tuwing July lang po at saka December, na pagkatapos nyo po mag-take ng exam, maghihintay pa kayo ng tatlong buwan bago nyo malaman ang resulta. Okay? So kaya ito po yung ano, yung pinaka madali. So doon po sa mga beginner naman, ano ba yung ano ba yung Japanese Language Proficiency Test? Ito po yung measure of Japanese language level natin. Parang sa English po, meron po din silang ano, 'di ba? Um, English Proficiency Test, 'di ba? So ito po, ganun din po ito, no? Yung I E L T S naman sa English part. Okay. So um Para po ni, bago po kayo mag-take nito, kailangan po tayo mag-aral ng Japanese language. Kasi po, ah, hindi po natin mababasa yung test, kahit po puro multiple choice lang yan, ay ah, hindi po natin pwedeng pahula-hula lang. Kasi halimbawa, ginawa niyo ninyo yun, malalaman din po yun kasi pagka requirements lang po yun eh, yung Japanese Language Proficiency Test tsaka yung skills test. Eh, yung skills test po, naka-Japanese din yun. So, multiple choice lang din naman yun. So, sabihin na natin, o oh, baka makachamba na naman, di ba? Pero paano po pagdating na ng interview at saka sa actual work? Magugulat sila, hindi pala kayo marunong magsalita, hindi pala kayo marunong magbasa, di ba? So, kanya po, ah, medyo paurong lang po yung paliwanag ko ngayon. Nauna muna itong paano magte-take ng test kasi alam ko po, marami na po tayong graduates ng, sa trainee visa na ah, wala pa kasi noong araw itong offer ng tungkol sa S S W, kaya hindi po sila ah, nagkaroon ng interest na mag-take ng exam or magpatuloy ng pag-aaral, ah, pagre-review ng Japanese language habang nandun po sa Japan. Pero hindi pa rin naman po huli ang lahat. Pwede pa po tayong ah, mag-review, okay, or mag-umpisa ulit sa simula para po mas ma-enhance natin yung Japanese language natin. At para po sa mga baguhan, ayun po, for beginners Japanese, meron po tayong Japan license, TESDA license or TESDA registered uh, training center, Y W A Trade Test and Training Center. Or kahit po saan kayo, pwede po kayong mag-aral, no? So we have ano kasi face-to-face at saka online po. Okay? Online class. So kung meron man pong interesado o gusto magtanong, pwede po tayo mag-comment dun sa video mismo na ito, no? Okay. So ito na po siya, no? Yung uh, uh, example, uh, ano po, yung website po ng mismo, no, ng ng uh, J F T Basic. Ito ay gawa po ng Japan Foundation. Okay. And um, ayan, may, dito po maka pagka po pumunta kayo dito, i-click nyo lang po yung mga mga gusto nyong malaman tungkol sa test registration process. Tapos may mga sample questions po sila, mga hint to learning and support, test implementation report and reference, mga gano'n, no? Okay, so ayan, and meron po sila mga website na pwede pong, kung kayo po, mas gusto po ninyo mag-self-study, kung tingin nyo naman kaya nyo mag-self-study para maipasa ito, no? Well, uh, hindi ko lang alam kung paano yung feedback sa inyo sa pagsasalita kasi mad- mad- madali po natin siyang pwedeng matutuhan yung technicalities, no? Like ano yung grammar, ano yung ano, no, vocabularies you can memorize. Pero Pagdating po sa, pwede kayo mag-self-test, okay? Kasi may mga sites naman na meron ding tamang sagot. And pwede rin kayo mag-practice sa pagsasalita. Gaya-gaya nyo lang yung mga ano, no? Yung mga uh, videos or audios na inyong maririnig. But yun nga, as we offer, if you think you uh, you have better uh, study with a teacher-guided uh, class, okay? So nandito lang po kami para mag-service sa inyo. So ito po yung ano, no? So you will click only yung test takers in Japan at saka yung test takers outside of Japan. So inano ko na po, no? Kinlik ko na po yung outside of Japan. So ano po ba yung about the J F T Basic? Ito po yung feature yan nga, many opportunities to take the test. Marami kang, ano, no? Kasi nga twice, ano, six times a year siya, no? So every two months, meron, no? Merong schedule. And then can be used to apply for the specified skilled work worker. So num number one, residency status. So ito yun po, no? So kaya ito nga yung aking nire-recommenda sa inyo para po sa inyong purpose kung kayo ay mag-a-apply na as S S W Visa one. Okay, kasi nga, after the test, malalaman nyo na kaagad kung ano yung resulta. Okay? So, preparation for the J F T Basic. Ayan, eh. So, ito po, uh, very self-explanatory. So, para magkaroon po kayo ng idea kung ready na po kayo to take this exam. Okay. Again, I'll go back to those who are beginners or zero knowledge in Japanese language. Okay. So, meron na kayong advanced idea. Pwede niyo na pong i-navigate ito para magkaroon kayo ng idea na ano po yung ano, no? Ano yung kailangan namin gawin, ganyan. Kasi bago kayo finally magdesisyon kung kayo po ay um, ano, no, kung kayo po ay nagbabalak na mag-apply as S S W visa. Okay, sa S S W visa kasi hanggang thirty plus, no? Hanggang thirty-eight years old tinatanggap po. Meron nga iba tumatanggap pa ng forty. Meron namang iba forty-five. Depende po yan sa mga employers. Okay, so ito lang encouragement ko. Uh, in case po na ano, halimbawa meron po kayong, kasi nung araw, kung hindi ka rin lang trainee visa at bata pa, ganyan, hindi ka po pwede doon, no? Uh, kung sa humanities visa naman, kailangan college graduate ka. So ito yung gitna, no? Sa S S W visa, kasi ang trainee visa kailangan may experience ka para ka makapunta doon. Pero walang requirement ng Japanese language ang trainee visa, no? Pero dapat mga thirty years old pababa lang. Pag thirty na nga eh, pag sa ibang mga skills, medyo hindi na tinatanggap, no? So kaya yun po yung ating ano. And then, um, Free yung kanilang Japanese language study, okay? And then wala pong placement fee. By the way, lahat po ito wala pong placement fee pag kayo po nag-apply ng S S W visa. Pero ito pong test may bayad po kasi private entity po ang may nagmamanage nito. So meron po siyang bayad. Okay? Ayan, no? So kaya yun, overview ko lang na, na kung talagang gusto ninyong mag, uh, mag, uh, qualify for the S S W Visa one, ito po yung ating unang gagawin. Kumuha po tayo ng exam para dito, no? And then yung susunod yung, uh, Prometric test para po sa, uh, skills test ninyo, kung ano po yung napili ninyong category. So doon po sa mga iba't ibang category ng, ng S S W Visa, meron po akong ano, meron po akong video about that. Uh, ang title po ng video ay Orientation on S S W. Okay, so kaya pwede niyo rin po panoorin yon para po mas magang, mag-guide kayo. Okay, so I'll just make this, uh, orientation or overview very short para po ano no, para po alam niyo kung saan po kayong sites pupunta para ma, ma, makapag ano, kasi lahat na maiyan katulad niyan may sample test questions. Okay, so hint for learning and support. So baka po dito pag nakita ninyo po yung mga ano dito, yung mga uh, at saka kung paano po mag, mag, uh, pa-reserve ng examination ano, ng inyong test, kasi may test voucher po yan. Uh, dito sa hint for learning the Japanese uh, learning support, uh, marami pong support system ang Japan Foundation. So it is just your prerogative or ano na na kung kailangan ninyo ng teacher-guided uh, learning, ng study, meron po tayong pwedeng i-offer sa inyo. Yung review at saka yung self-paced po, yung parang module type po yun na uh, although meron kayong pinag-aaralan online, it would be nice if you have the interaction with the teacher for the drills, no? Tamang salita, tamang ano, mga ganon, at saka yung mga uh, marami pa pong iba na hindi po siyempre lahat kumpleto na may papaliwanag sa mga online na mga uh, sites, no? So hindi rin naman uh, effective lang, one hundred percent effective yung puro reviewer lang ang inyong inyong uh, titingnan, tapos eh hindi naman siyempre, oh, sa, at sagutan nyo, sagutan nyo, tapos pagkatapos nun hindi niyo naman alam kung yun ang, kung bakit yun ang sagot. So kanya iba po yung meron teacher talaga. So andyan lang po kami to give services to you. So ngayon matanggal po sana yung inyong notions na kaya po ino-offer ng mga training centers itong Japanese language study eh, para po magkaroon kami ng estudyante. Um, Kasama po sa marketing yun, syempre, yung mag-encourage kami ng mga enrollees, pero uh, for a reason. Okay, for a reason po, hindi po tayo, kaya nga sabi namin, for those who are intending to work in Japan or apply for S S W visa, ibig sabihin, meron pong pagkagamitan. Hindi po para lang sa side ng school na magkaroon po ng ano, no, ng estudyante. Ganun po, ha? Okay, so and then we will be there to guide your career. But we don't promise na, oh, basta nag-enroll kayo sa amin, sigurado may trabaho na kayo. Wala pong school na ganun, ano? Ang sinasabi lang ng school, if you finish this, if you take this course, you will be able to work in this and such and such uh, job, no? Ganun lang po. So, ganun din, din po kami, no? Na pagka kayo ay nakapasa na at na meron na kayo ng, ng dalawang requirements, important requirements na related sa Japanese language, wherein kami po ay pwedeng mag-assist sa inyo or mag-guide sa inyo, ay pwede na po kayo mag-apply kahit saan pong agency. Yun po yung ano doon, no? So, the, because the agency are ready to accommodate anyone who are ready with those requirements. At kasama na rin po dyan yung partner agency din po namin na Y W A Human Resource Corporation. Okay? So, yun po. Um, at marami pang iba, no? Marami, marami pang iba na mga agencies. Napakadami pa po niyan. Mahigit po yan, ano, mahigit po yan three hundred. So, kanya, uh, kailangan nyo lang talaga ma-qualify po muna kayo. Okay? So, this is all. Uh, sa susunod po na aking uh, ano is uh, um, orientation is tungkol naman po dun sa Prometric test, skills test. Okay? Ay, thank you and good luck everyone. Happy job hunting. Pero aral muna po ng Japanese language. Ayan po. Okay?